Ang tibay talaga ng ipil-ipil. Mahigit 2 years na to na nakatambak. Yung kahoy niya oh. Ang tigas pa rin. Samantala ito, may lina. Tingnan, malambot na. Wala pang isang taon niya nakatambak. Yan, ipil-ipil yan eh. Kaya yung ipil-ipil ko dito na mga tanim ko, palalakihin ko yan. Yan, ipil-ipil yan eh. Pati ito. Tinanim ko yan na ipil-ipil. Ayun pa isa. Andun. Andun sa gilid din. Gulay ko. Yun, yung andun din, ipil-ipil yan eh. Matigas. Putulin ko na rin mamaya. Ay, mga una kong pinutol. Sisibakin ko na lang yan kung kakailanganin. Kikik! May mga pato pa ko dito eh. Kikik! Tapos doon pa sa hawla na yan. Medyo maliliit pa. Mga wala pa yatang 1 week na napisa.